Kasi ito Ilocano, one bain-bain na.
Hi! Yan.
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ayan, pupunta nga pala tayo ngayon sa may Santo Tomas. Nabalitaan ko nga na may mag-o-opening ng shop doon. Kaya naman makikikain na naman tayo. Santiago pa nga kami nang galing, kaya malayo-layo nga din yung biyahe. Tulog na nga yung kasama natin. Hindi ka nag-vlog? Ito nga pala yung shop dito sa may Santo Tomas. Carwashan nga siya. Kaya sa mga taga Santo Tomas dyan, kung nagtitipid nga kayo, ay naku, pwedeng pwede sa inyo to kasi tig singko lang to. Tig singko nga lang, makakarwasyan na nga yung mga motor nyo, tapos sasakyan. Kung gusto nyo, truck na din. Charot. Shoutout nga pala kay Shanghai Boy at pinabless niya na nga din yung kanyang motor. Congrats nga pala sa kanya sa bago niyang motor. Naku, may kasamang tatakas na naman yung bebe ko, makabwisit. Charot. Ito nga pala yung mga pagkain na masasarap. Siyempre, hindi mawawala ang igado, hindi pwedeng mawala yan. Tinitignan ko pa lang ay natatakam na ako. Kaya naman mag-uwi tayo mamaya. Ito na nga pinakahihintay pag pumupunta ka nga sa ganto. Ang, siyempre, ang kainan. Wala na ngang hiya-hiya, pumila na kami agad ng bebe ko para makakain na nga din kami. Gutom na gutom na nga din kasi kami. Bigyan mo ko igado.
Igads. Ano yan? Igads.
Igad. Mainggit muna kayo, kakain muna tayo. Bakit kaya ganun no? Pag nakikikain ka, sobrang sarap. Pero pag ikaw nagluto, hindi masarap. Kaya kayo, kung may mga event kayo dyan, kasal, binyag, ganun, invitahan nyo kami. Shout out nga pala kay Uncle na bigay ng bigay ng pagkain. Ayan, thank you po. Kitang-kita naman siguro na gutom na gutom na kami, no? Diba? Lalaki ng mga subo. Shout out nga pala sa mga followers natin na nagpa-picture sa amin. Kaya binigyan na nga din natin sila ng sticker. Ayan, maraming maraming salamat po sa suporta. Siyempre, pag may mga bata tayong fans, meron nga din yung mga fans natin na ate at kuya. Ayan, kaya shout out po sa inyo. Ganito po talaga kasaya pag nagpakain ka nga sa baryo. At napakadami nga ding handa. Thank you nga pala sa nag-invite sa amin dito. Guys, agsupot tayo, yawid tayo.
Ito na, si Miss Igado.
Wala kayo. Ilang kamat te pang migat pang rabi kang kala?
Wey, pati Igado.
Man, iyawid ko ba manan?
Wey. Ito yung idol.
Nakasano kaya ate? Yan guys, igado.
Pag walang igado, gulo. Kasi Miss Igado yung
Baw, nakatadaw. Kasi tilo ka ano, bain-bain na. Kaya nakatado may nakatado pang rabia o kisti saba.
Lalagyan namin doon sa may gilid. Kakainin ng Batangas. Ano eh? Oh.
Ayun!
Sige, sige.
Pag magka-car wash ka nga dito ay syempre self-service nga to. Murang-mura at sulit na sulit kaya pumunta na kayo. Oh, nakala! Yay! Kinanid. Oh, nakala! Ala pa di kanan! Ay, wadi alalan! Eh, paano na? Ay, sabli! Wow! Ay, sabli kayo! Sige pa!